Hi guys, tayo nga pala yung mag-ano ng malunggay. Wala tayong pakain sa isda. Wala mapakain. Kaya ito na lang muna natin papakain sa isda. At ito nga pala yung ating isda, papakita ko. Ito na nga pala yung ating mga isda. Napakada-, madami na ulit sila. Ito. Napakadami na. Napakadami na ulit. Tapos ito yung mga anak. Napakadami. Kung makikita nyo. Yan. Napakadami niyan. Napakadami. Tapos ito po yung ating breeder. At ito din po. Pipitas. Pipigay natin. Ito kasi yung ginagawa nung sa mga ano, pag wala mga pakain. Ito ang pinapakain nila sa gapi. Kaya ito muna natin. Dahil kasi nawala kasi yung pakain ko, nabasa ng tubig nung may bagyo sa lakas ng hangin. Pansamantala lang naman pala ito. Pansamantala lang. Ito ay ang dami po yan, ang dami. Papakain natin sa gapi. At ito na nga pala yung ating ano, hinimay-himay. At pipigay na natin. Let's go. At ito na nga pala at nalagyan na natin ng tubig. At pipigay na natin. Let's go.
Yung black. Hindi malaki yung ano, pero yung Ah, typing. Yung sa media. Paper typing. Kaya nga, yung mga mga sa atin naman ay sa media. Yung cellphone talagang nag hindi naman cellphone.
Yung yung ano, yung Wala yung typing.
Kaya. Mama kasi. Hindi namin.
Ngayon nga pala ay sasalain na natin.
Hindi nga ala, ayaw ko.
Salain natin dito para mag ano.
Kung nagre-register, ayaw ko.
Ayan.
Register na.
Salain na natin.
May load din smart na yun. Pagkakataon. May may sila naman na pwede mo eh yung Oo, may ganun.
Bigay natin pa. Lumabas yung katas.
Payload ng pre, may payload nga yun sa buwan. Wala. Wala.
Yan.
Hindi si Papa, kaya naman
At ito na nga pala yung ating
si Papa sa
pakain.
Ko, ano?
Tara, let's go. Pakainin na nga natin. At ito nga pala gagamitin natin pang ano, sa ating mga gapi. At ngayon ay lalagyan na natin ng katas ng malunggay. Ayan. Tara, pakain na natin. Ito muna tayo sa mga malalaki. Ano? Gustong gusto ng mga gapi.
Ako yung unahan. Yung siya.
At ito naman ang ating lalagay na yung mal na ano, fry. Bibigyan natin. Bigyan nga pala natin sila.
Hindi na si Papa pinabas natin.
Ayan. Bigyan natin din to. Ating breeder. At ngayon nga pala ay tapos na tayo mag ano nang pakain tayo ng gapi. At yun, successful naman at kinain nila. At dito nga pala nagtatapos ang ating video. Salamat.